Kasi nahiya kasi ako.
Bakit? Ano yun?
Nakakahiya eh.
Ano? Ano yun?
Kasi ano, kasi gusto kita. Gusto kita.
Days without water.
Patay tayo dyan! Pao, Pao, paano mo sasagutin yung mga ganong klaseng tanong sa'yo? Ay, hindi pala siya tanong. Ganun, paano mo re-replyan yung mga ganong klaseng statement? Grabe, nakakakilig pala, EDPAU. Bakit ngayon ko lang ito pinanood eh, no? Ito talaga mga kalingap eh, no? Mga kapinatics natin dyan. Is, matagal ko na itong nakikita, itong love team na to, and hindi ako agad nakakagawa ng reaction video. Alam ko sa inyo mga kalingap, and bumubuo na rin ng fan base po, ng fan base itong love team na to, ang EDPAU. So, ito, panoorin natin itong part na kung saan si Edwin sumugod sa bahay ni Pao. <laughs> Kuya Bal nagulat. Grabe. Kitang-kita mo naman talaga na nagulat si Kuya Bal eh, kasi walang t-shirt dito si Kuya Bal eh, no? And all. At saka ang lakas din ng loob talaga ni Edwin. At saka talagang desididong desidido siya eh, no? And ano pang hinihintay natin mga kalingap, mga kapinatics natin? Let's go and watch this video po. Alika.
Aba, matapang talaga.
Patay. Uy, na-bless pa.
Tao, yung jowa mo!
Ay!
Tao! Jowa mo, dito! Pira, dinadalaw ka na!
Ano yan?
Sige na, kain. Kain na.
Yung itsura, batang-bata pa, babying baby pa yung itsura ni Pao, eh, no? Pero kaka-18 lang niya, eh. Bata pa talaga si Pao. <laughs> Isipin eh.
Ano ba to?
Pao, may gusto sana akong sabihin sa'yo.
Ay.
Kasi nahiya kasi ako.
Bakit? Ano yun?
Nakakahiya eh.
<laughs> Na!
Ano? Ano yun?
Kasi ano, kasi gusto kita. Gusto kita.
Days without water along the sun-soaked road.
Grabe! Nabilookan si Pao pa. Legit, legit pati yung ano ni Pao dun ah. Grabe naman yun. Ito.
Isang matapang na nilalang sumugod sa bahay.
<laughs> Trip si Kalingap ba?
Ano ang kanyang pinaplano?
Love trip.
Pwede ka pang mag-back out, Totoy.
<laughs> Parang ano ah.
Ayan, mukhang kinakabahan na siya. Aba, matapang talaga.
Na-bless pa, tapang.
Pao, yung jowa mo! Pao! Jowa mo, dito!
Gwapings, gwaping si Edwin eh, no?
Dinadalaw ka na!
Mapusyaw yung ano eh, mestizo eh.
At ayan, pumasok na nga siya sa bahay nila Kuya Bal.
Si JJ, nag-aawang.
At ayan na!
Last call,
Gulat na gulat siya eh, no?
last
Eh!
Si Kalingap Rab, support na support talaga din sa love life ng kapatid niya. <laughs>
Ang aga nyo! Nauwi pa lang kami!
Ha?
Nauwi pa lang kami.
Galing kayo saan?
Sa pain.
Sino nandito? Sino nandito?
Kailan kasal yung dalawa? Ah, wala kayo po kay Diyos kayo, no? Wala kayo kay Akay, magpakasal.
Ay, grabe. Andito pala si ano ah.
Advance. Advance mag-isip si Kuya Bala, kasal agad ah.
Si Mary Joy. Sipag ni Mary Joy. Grabe oh.
Wala si ano, wala si Daniel.
Sino? Oo nga oh. Si Piniel.
Yung kape, Jake, gumawa ka, oh.
Ha?
Kape, gumawa ka. Damihan mo na. Isa lang yan.
Pao, baka malito ka sa dalawa.
Siya nga oh.
<laughs>
Wait, para ako nalilito. Nalilito ako ah.
Pogi kasi.
<laughs> San? Ah, Bagasbas. Sa Bagasbas.
days without water along the sun-soaked road. We cross over borders, get where we are, and it's all for you.
Dito na lang tayo.
Sige, sige.
It's all for you.
Sige, sige.
It's all for you.
Nakapunta ka na dito?
Hindi ba? First time ko pa dito.
Same. <laughs> First time ko din dito.
<laughs>
Maganda pala, no?
Oo.
Nagtutusay na din pati palang ano, ang
Doon sa ano.
Masarap daw pagkain dito.
kambal ah.
It's all
Tayo na. Siyempre hindi.
Hmm.
First time nga. Nagulat ako kanina. Bigla <laughs> napunta ka dun kanina. Ba't ka pumunta dun?
Oh.
Buti nagsabi si Kuya sa
Kasi ano, pasok mo na sa Monday tapos matagalan pa kita makita kaya ano, punta ko doon.
Siya nga, eh no? Sa malayo nga pala nag-aaral si Pao eh, no?
Taray. Ganun pala yun.
Oo.
Nagpaalam ka naman pala. Buti pinayagan ka.
Oo. Buti nga.
Taray. Ang taray.
Huwag kang mag-alala pa kasi ano, sagot ko na lang.
Huwag na. Ako na lang. Bigay mo na lang yan kay mama mo.
Oo, so nga pala, tawag pa si mama para na makilala mo.
Try mo. Di ba busy si mama mo?
Sana offline siya ngayon.
Baka busy si mama mo.
Offline nga, wala. Offline si mama. Offline.
Offline, ay sayang.
Sa sunod na lang kasi baka may ginagawa siya ngayon.
Nahiya ako kay Kuya Val kasi ano, hindi ko in-expect na andun siya kanina.
<laughs> Ba, syempre, ba.
Siyempre, ba't naman mawawala <laughs> yun dun bahay namin yun? <laughs> Diba?
<laughs>
Doon tayo para mas maganda sa kabila.
Kasi,
Alam mo ba tayo?
Bagasbas.
Yan. Mas maganda ang view. Mas maliwanag na.
oo.
<laughs>
Yung dalawa. <laughs>
Sino yan? Sila Starax.
Sa labas. Sila kuya, ano.
Nagta-Titanic, nagta-Titanic.
May pasok na ba sa Lunes baka ano, baha pa sa Naga.
Wala pa nga eh, sa next Monday pa kasi yung ibang students nasiraan ng bahay. Tapos yun, di nila kaya magpasok kasi wala rin silang gamit.
Ah, parang na-cancel muna yung class.
In-adjust ulit ng Naga next week.
Masama ka masama sa Baguio.
Yun nga, hindi ko rin sure kasi may pasok kami kaya titingnan ko pa. Pag walang ano, pasok, masama. Bakit?
Pero ang alam ko yung punta nila Kalingap Rab sa Baguio is sem break eh, no?
Ano, kasi masama din ako yun eh.
Oo.
Masama ako.
Oo. Wala kang pasok.
Ay, saya niyan!
Meron pero ano, magpaalam ako sa guro.
Grabe!
Saya yun. Huwag mong kalimutan magdala ng jacket.
Star-studded.
<laughs> Oo nga.
Kasi baka manigas ka.
<laughs>
<laughs> Pag bare months pati sobrang lamig dun.
Malamig dun. Siya nga, malamig dun.
Oo nga.
Baka ano mo dito, yelo ka.
Tapos na, malamig daw baga dun sa Baguio.
Oo. Oo nga. Kaya baka pagbalik mo dito, yelo ka.
Nakakatuwa eh, no? Makakagala-gala din yung kambal natin na Australiano sa Baguio. Makakasama din sila.
<laughs> Na ano na, nanigas na. First time mo ba sa Baguio? Kung makakapunta ka ba?
First time ko pa.
Mm. Mahaba ang biyahe dun.
Sana makasama ka sa ano, sa Baguio.
Para,
Para masaya.
Days
tatry ko nga. Pag mapunta ka, sama ko.
Yan, sama na!
Punta ko eh. <laughs> Excited nga ako.
Oh, wow.
Sama na, Pao!
Mag-ready ka na ng sandamakmak na jacket.
Oo nga.
Mga
<laughs>
Sobrang lamig, lalo na paggabi.
dalawang jacket siguro, okay na yan.
Hindi na kailangan mag-aircon. May built-in na. May gantong lugar din ba sa Davao?
Meron pero ang layo.
Malayo sa inyo?
Ang layo sa amin.
Ba't saan ba?
Sa ano, sa Tagum City din sa amin, sa Laak.
Mga ilang oras?
Dalawa.
Ay, oo.
Mm.
Ay, parang Daet to Naga na rin.
Layo.
Saan?
Malayong dagat dun sa amin.
Ah.
Kaya ano, kaya gusto ko magpunta rito sa Bagasbas kasi ano, bihira lang dun sa amin na ganito rito.
Hmm.
Maganda. Eh, parang ito lang din naman kasi yung magandang pasyalan sa Daet.
Oo.
Oo nga.
Bagasbas lang.
Ang lahat ng mga lugar, maganda basta kasama kita.
<laughs> Ay!
Iba. Paano pag sa sementeryo?
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Anong lugar?
Grabe.
Wow.
Basta tayo magsama.
Wow. Eh, di wow.
Grabe, nakakakilig din pala tong ano yun, no? Itong EDPAU eh, no? Simula ngayon talaga sasama ko na din tuloy sa mga reactionan ko mga kalingap. Nakakakilig din pala yung tambalan nila. Mga young at hearts, mga kabataan ngayon. Dito natin malalaman yung kung anong mga galawan ng mga kabataan ngayon. Kaya Edwin, pakitaan mo kami ng galawan dyan, ha?
<laughs>
May you always find your way to higher
<laughs> Sa atin yan eh.
Ang ganito, ano, dito ko lang naranasan yung ganitong buhay.
ground.
Kasi doon sa amin, ano, puro kami trabaho.
So nga,
Kaya ano, salamat sa inyo kay Kuya Rab at saka sa Kuya Bal and kay Athena, sa inyong pamilya. Nang dahil sa inyo, ano, nandito ako ngayon. Tapos ngayon, ano, maswerte pa ako kasi, ano, sa dami ng KBs, tas ako pa yung nakalab team.
ay!
Ang galing.
<laughs> Ang galing!
<laughs> Di wow.
<laughs>
<laughs> Ano? Deserve nyo naman
Kaya dapat sinabi ni Edwin, swerte ako dahil sa aming dalawang kambal, ako yung napili. <laughs> Mga
yun. Kaya ano, pagbutihin mo lang.
Buti ka nga pa, ano, college ka na, tas ako, ano, pa grade 12 pa.
Okay lang yan, ano, meron namang kanya-kanyang oras para sa kanya-kanyang tao.
ay, galing
Tama.
Kaya kahit late ka or nauna ako, okay lang yun.
naman ni Pao.
Ang mahalaga, nagpapatuloy ka. Kuya Edward, okay ka lang dyan? Oo. Wow.
<laughs>
Wala ka namimiss?
Ay.
Meron yan.
Siya nga,
<laughs> Secret?
<laughs>
dapat sinama nila si Marian eh, no? Para double date sila dyan, ano?
<laughs> Wow.
Secret ah. Ah, picture tayo. Ay, ang pangit ng camera, sorry.
Phone ko na lang.
Sige, sige.
<laughs> <laughs>
Yan na. <laughs> Ito na ako.
Oo nga pala, napansin ko parang ano, wala si Edward dalang phone. Hinihiram yun sa'yo. Naghihiraman lang kayo.
Oo, naghihiraman lang kami.
Ayun.
Oo, kasi wala siyang cellphone.
Ganun na katagal yung phone.
Sa akin, ano, 2 taon na to.
Ay, tas naghihiraman lang kayo.
Oo.
Ang hirap. Paano yung pag sa school, di ba minsan kailangan online? Naghihiraman.
Pag may ano, pag may assignment, tapos may mga ano, kailangan mauna na, tapos matapos ako siya na naman.
Ah, palitan.
Ah, salitan sila.
Palit. <laughs>
May mga ano ah, may mga nakalabas ng mental.
Apat na. Ay, patay.
<laughs> Ala, ala, ala! <laughs> Weirdos. <laughs> Si Doraemon.
May isla pala dun.
Hmm?
May isla.
Oh. Ang tangkad mo naman, ang daya.
Oh, siguro ang liit mo lang.
<laughs>
Talaga ko. Oo, ka-offend.
Nalitan nila niya.
<laughs> Joke lang.
Okay lang, cute ka naman eh. Nakabawi naman.
Ay!
Hindi ako.
<laughs> Cute ka naman. <laughs>
Siya, matangkad din naman si Pao.
Basic ka. Nakakainis. Tangkad ba yung papa mo?
Matangkad lang talaga si ano, si
Ay, sorry, hindi mo nga pala kilala yung
Oo.
Edwin.
papa mo. Pero sa tingin mo, syempre may lahi.
Oo.
For sure mataas.
Pero ang sabi ni Mama, ano, mas matangkad pa daw kami sa kanya. Yung sabi niya.
Ay, oo. Mas matangkad pa kayo?
Oo. Oo.
Ah, eh di, nahigitan niyo pala. Wow. Swerte. Sana all. Oo nga pala. Di ba, ano, parang hahanapin dapat yung papa mo. May balita na ba kayo?
Wala pang update.
Di ba?
Wala pa. So, maghintay lang sana.
Tagal naman.
Oo nga, matagal na.
Kayo na lang kayo maghanap.
Pati kay MJS nahihirapan eh, no?
Mahirap. <laughs>
<laughs> Search nyo na lang, oh, kahit saan.
Wala kasing pangalan eh.
Mahirap kasi ano, walang pangalan.
Fake pati yung name na ano, no, sina.
Oo.
Sayang.
Sa ano lang, nawalan ako ng pag-asa na maanak ko si Papa.
Hindi, madami pa namang time. Mahanap. Malay mo bukas, biglang may mag-notif.
Ang hirap kasi.
Uy, si papa mo to.
Walang
Sa bagay.
Oh, mag-wait ka lang.
pangalan, walang ano.
Meron time si Lord para dyan.
Salamat
Kumbaga walang gaanong clue. Kung sabihin natin sa investigasyon, walang-wala talaga silang clue, mga kalingap.
kasi ano.
Kasi ano,
Salamat kasi ano, in-encourage mo ako.
<laughs> ganun talaga. Ano kasi, future work ko yan. <laughs> Ikaw na yung unang pasyente ko.
<laughs>
Swerte ka, walang bayad yun.
Ah, nagsa-psychology nga pala siya.
Yung ano, sila mama mo, mga kapatid mo, kumusta sila?
Okay lang naman sila.
Meron man kayong ano, no, connection, nag-uusap kayo?
Oo. Kasi nung ano, mga vlog natin, ano, pinanood nila.
Wow, supportive.
Oo. Yung
Noon nga ano eh, nung vlog, ang daming gilyas na nag-aano sa akin, <laughs> nag-add friend.
nag-add.
<laughs> Oo nga eh,
Ano ko yung pinsan ko yun.
Ah.
may pinsan, tas may mga, madami, ang dami mo palang angkan.
<laughs>
<laughs> Ang dami yung nag-add friend sa akin sila.
<laughs> Pag ano, pag nagpunta kami ni Kuya Rab, sasama ka.
Ay, siyempre, sasama ako pag ano, pag free, pag walang pasok.
Sa Davao.
Para walang maapektuhang studies.
Nakakatuwa yun eh, no?
Taga ano kasi, taga dun din sila papa.
Nagdadaya sila ng Davao.
Kaya,
Saan sa Mindanao?
sa Davao.
Ay, sa Malalag.
Malalag, oh, sa Malalag sila. Tas gusto ko rin makita yung place nila. Malayo ba sa inyo yung Malalag?
Malayo.
Saan ka nga? Tarum? Ay, Tagum,
Sa Tagum. Tagum City.
Tagum.
Tagum. Tas sa Malalag, mga ilang oras?
Hindi ko alam, basta ang ano, malayo dun.
Basta malayo.
Oo, malayo.
Parang sa ano kayo eh, pataas na bundok, di ba?
Pabundok ko.
Oo, bundok.
Basta sama ka pagpunta namin ni Kuya Rab dun.
Sige.
Sure ka magbayad. Ah. Ako na lang magbayad.
Hindi na, para kay mama mo na yan.
Sige.
Gusto mo, padala natin to kay mama mo. <laughs>
<laughs>
Sa LBC.
Para matry nila.
Parang nahiya naman ako. Kasi ikaw pa magbayad.
Huwag ka mahiya. Okay lang yan. Huwag ka na mahiya. Kuha ka na.
Kalingap Rab, ikaw na magbayad, Kalingap Rab.
Uwi mo na pati. Bawi ka na lang sa sunod pag yumaman ka na.
<laughs>
<laughs>
Kain ka muna, Pao.
Sige na, okay lang. Ano yan?
Kain na, kain.
<laughs>
Kain na.
<laughs>
Grabe galawan ng mga kabataan ngayon. Subukan agad eh, no? Ay, nako mga youngsters. Ang bibilis naman ninyo mga
Ano ba to?
May you always find your way to higher ground.
youngsters.
May you always
Kumusta yung lasa?
Sarap.
keep your head held up high.
Mas masarap yan, Pig.
Pao, may gusto sana akong sabihin sa'yo.
Hmm?
Kasi nahiya kasi ako eh.
Bakit? Ano yun?
Nakakahiya eh.
Ano? Ano yun?
Kasi ano, kasi gusto kita. Gusto kita.
Days without water along the sun so bright.
<laughs> Patay tayo dyan. Pao, Pao, paano mo sasagutin yung mga ganong klaseng tanong sa'yo? Ay, hindi pala siya tanong. Ganun, paano mo re-replyan yung mga ganong klaseng statement? Grabe, nakakakilig pala, EDPAU. Bakit ngayon ko lang ito pinanood eh, no?
We cross over borders to get where we are, and it's all for you.
<coughs> Ang bilis mo naman.
<laughs> Ang bilis! Ang bilis!
It's all for you.
<coughs> Anong gusto?
Gusto kita.
Patay tayo patay ka kay Kalingap Rab niyan.
Seryoso ka ba?
Seryoso.
<laughs> Grabe ka.
<laughs>
For you. It's all for you.
Patay ka kay Kuya Rab. <laughs> So, grabe love trip. Love trip and nakakilig overload po yung napanood natin video ng EDPAU. So, yun po mga kalingap. Mag-ingat po kayo dyan lagi. And magpapaalam na po muna ako. Ingat po kayo lagi and cheers!